Hello, what's up mga kalae at welcome back dito sa Ala Eh Nation Vlogs. And for today's video is magsisingsing tayo ng isang ating mga alagang kalapate. Magsisingsing tayo ng ating uh, Janssen cross sa Al sa Alfons natin mga kalae. Ayan, magsisingsingan na natin yung kanilang inakay mga kalae. Medyo malaki-laki na nga ano, so check muna natin. At uh, mamaya-maya sisingsingan na natin, nakahanda na rin yung kanilang pagkain mga kalae. At pasensya na kayo at late ngayon lang tayo nakapag-upload kasi naka-restricted tayo mga kalae ng apat na araw mga kalae. So yun mga kalae, magsisingsing na tayo. Let's go. So yun nga mga kalae, ano, yan, sisingsingan na nga natin to mga kalae. Itong ating alagang kalapate mga kalae. Ito lang ating masisingsingan ngayon kasi ah, hindi pa pwedeng singsingan itong isa, maliit pa mga kalae. So sisingsingan muna natin siya. Ito yung ilalagay natin mga kalae. Yan. Yan ang ilalagay natin mga kalae. At ito naman yung ating perso ring mga kalae. Ayan, kung makikita nyo. So ilalagay na natin to. At uh, mabilis lang na video to mga kalae. So yun, maglalagay muna tayo. Ang una nating ilalagay ay ito mga kalae. Ayan. Ito lang paglalagay mga kalae. Yun mga kalae. So ayan, natanggal na, nalagyan na natin mga kalae. Ayan oh. Goods na goods naman, di siya nasaktan mga kalae. Ayan. Oh, kabit na oh. Ito naman ang katawan niya oh. Buong buo ang katawan niya no. Buong buo. Buong buo ang katawan niya, busog-lusog. Busog-lusog mga kalae. At uh, eto naman yung ating isa, lalagyan na rin natin itong kabiyak. Lalagyan na natin mga kalae ng ating personal ring mga kalae. Ito ang ilalagay natin mga kalae. Personal ring natin. Lalagyan na natin. So tara, let's go. Yun. So yun mga kalae, yan, nalagyan na din natin. Ayan oh. Ayan, nalagyan na natin ang personal natin na ring mga kalae. Ayan. Goods na goods na yan. Goods na goods. Wala, hindi siya nasaktan. Goods na goods na yan. Hindi siya umiyak. Yan, nakakabit na natin mga singsing niya. So eto na, lalagay na natin siya dyan. At ibabalik na natin. So yun nga mga kalae, no, nalagyan na natin yung isang inakay natin ng singsing mga kalae. So bale, yung isang singsing ay sa susunod na natin lalagyan siguro mga bukas o sa, o sa linggo natin lalagyan. At isasabay na nga natin dito sa paglalagay natin ng singsing dito sa isa. So yun nga mga kalae, ano, bago matapos tong video to ay i-update ko muna kayo dun sa ating uh, mga ibon. So tara, let's go.
So yung mga kalae, ano, ayan, ang ating alagang kalapate, ayan. Kita nyo naman, oh, goods na goods sila. At eto nga, bali lalagyan na natin to ng singsing sa susunod na uh, linggo. Yan, linggo or Sabado, isasabay na natin to doon sa isa, sa kapatid na nilagyan natin ngayon ng singsing. At eto naman yung kanilang anak ng Bandimarwi natin. Ayan, oh. Ito yung anak nila, oh, yan, oh. Lalaki na, oh. Grabe. At eto yung ating Japan cross sa Bandimarwi natin, ayan. Medyo na-delay sila ng pag-iitlog mga kalae. Ayan, so goods na goods na tayo. Bali ito nga pala, ay nagpisa na din. Kaninang umaga pinisa niya yung isa at kaninang hapon, kani-kanina lang pinisa niya yung isa niyang inakay mga kalae. So bali sab halos sabay nilang pinisa yung kanilang itlog. So paano mga kalae? Na-update ko na kayo sa mga alaga nating kalapate. Pasensya na kayo at ngayon lang tayo nakapag-upload kasi nga na-restrict tayo sa ating uh, ng apat na araw o limang araw ata. So kaya ngayon lang tayo nakapag-upload. So yun mga kalae, ano, dito muna tatapusin tong video to para sa araw na to. So iabang-abang na lang tayo sa susunod nating mga update mga kalae. So ikaw na nanonood, magyakag ka pa. Salamat. Bye-bye.